Okay, tawag na tayo kagad. Here we go. Para mabilis. Sa tanong kasi, sa pagtawag ko, para maganda, may tanong. Pag nasagot niya, meron siyang chance mag-spin a wheel. Hello? Hello?
Hello?
Hello, maganda.
Hello?
Hello, sino to?
Hello? Hello, Ele?
Hello, sino? Anong walay? <laughs> Hello? Magandang...
Willie!
Opo, magandang hapon.
Hello, Willie!
Hello, hello, Nay. Hello, magandang hapon po.
Hello!
Sino po ang pangalan?
Magandang hapon po.
Ano po ang pangalan nyo?
Si Asadon po, Asadon Ayunan.
Asadon, ayon, tiga saan po kayo?
Biliran po, Naval Biliran.
Biliran. Nabal, Biliran. Saan ba Nabal, Biliran? Leyte. Ah, sa Leyte po.
Yes po, Saliti po.
Nanonood ba kayo ngayon ng live sa TV5, Facebook o YouTube?
Facebook po.
Facebook, may TV po ba kayo?
Wala po.
Walang TV.
Cellphone lang po.
Okay, Nay, eto po, makinig kayo. May tanong ako sa inyo. Pag tama kayo, mag-spin the wheel kayo, may chance kayo manalo ng 50,000 cash. Pero pag hindi, meron naman kayong 10,000. Ito ang tanong.
Yes po.
Ngayong 2024, anong araw tatapat ang araw ng Pasko? O, mag-cellphone kayo, ha? Ngayong 2024, anong araw tatapat ang araw ng Pasko? A, Huwebes. B, Sabado. C, Miyerkules. Sagot na, 5 seconds, go! A, Huwebes. B, Sabado. C, Miyerkules. Sagot kagad. Anong sagot nyo?
Araw po ng Pasko?
Ano?
Wednesday.
Wednesday?
Pwede pakiulit? Wednesday po.
Miyerkules.
Ay, ano po yung pakiulit po, kuya?
Okay. Ngayong 2024, anong araw tatapat ang araw ng Pasko? A, Huwebes. B, Sabado. C, Miyerkules. Go!
Miyerkules po.
Ang sagot niya kanina ay Wednesday. Sumagot na kayo eh. Sumagot na kayo. Tingnan natin.
Miyerkules po.
Miyerkules. Tama ba ang Miyerkules? Correct! Dahil dyan, okay. Yan. Nanay ay Ayonan. Dadalhin ko ba to?
Yes po.
Okay. Mag-spin a wheel na tayo. Tingnan nyo. Sana makakuha nyo ang 50,000 cash.
Yes po.
Sigaw nyo. Spin a wheel. Pakisabi. Go!
Spin wheel.
Spin a wheel! Makuha kaya ang jackpot natin 50,000 cash.
Here we go! Spin a wheel! Ina, makuha kaya ang 50,000 cash! Ayan na! Ayan na! Oh, up, up! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Laban! Konti na lang, no? Gabuhok! Gabuhok! Oo, 10,000 pa rin eh. Ito yung araw, sayang. Naku, hindi ba, Leo? Nakita niyo ba? Nanay Asadon.
Yes po.
Nakita niyo na?
Hindi po.
<laughs>
Wala po akong TV.
Oo, kasi naka-phone siya eh. Anyway, konting-konti na lang po. Gabuhok, makukuha mo yung jackpot na 50,000. Pero wala kayong talo. Meron kayong 10,000 cash! Ano gusto niyo sabihin?
Thank you. Thank you, thank you po.
Okay, oh. Sana makatulong sa inyo. Mag-download na kayo ng Maya app.
Kuya Wil.
Okay?
Kuya Wil.
Po.
Alam niyo po ba, kagagaling lang po namin sa hospital, Kuya Wil. Pambayad lang po namin yan sa mga inutang po namin.
Ganun ba?
Kagagaling lang po namin sa hospital, Kuya Wil.
Ah, ganun. Eh, sino bang na-hospital?
Malaking tulong po na yan, Kuya Wil.
Beto, kita mo? Laking bagay. Sino ba na-hospital?
Ako po, kagagaling lang po namin.
So, magkano nagastos sa hospital?
Almost 30,000 po, Kuya Wil.
Ay, naku, malaki. Sige, dadagdagan ko yung 10,000. Gagawin ko ng 15,000 cash! Alright, 15,000.
Maraming salamat po.
Okay, sige, mag-ingat kayo, magpagpagaling kayo. Thank you very much. Yan. Tawag pa tayo.
Pampano.